Pilipinas, tinotodo na ang pagpapalakas ng militar. Sapat na ba ang lakas ng ating bansa upang tapatan ang China? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Pilipinas kasama ang Estados Unidos ay nagsasagawa ng Joint Air Patrol upang protektahan ang teritorial na hangganan. Inakusahan ng Beijing ang Manila ng pagpapalala ng tensyon sa rehiyon na pinabulaanan ng A F P. Nilinaw ng ating sandatahang lakas ng layunin ng Joint Patrol ay pahusayin ang kakayahan sa pagtatanggol ng teritoryo at soberanya. Ang South China Sea na mahalagang ruta ng kalakalan ay sentro ng pagtatalo at tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay naglalayong palawakin ang kooperasyon sa U S at inaasahan ng mas maraming joint maritime activities sa hinaharap. Ang A F P na may one hundred fifty thousand aktibong tauhan at one